Isipin mo, meron kang 7'3 shot blocking freak sa gitna. Tapos sa tabi niya, dalawang 6'10 na bigs na parehong defensive specialist, energy guys, rebounders, at may skill set na pang modern basketball. Parang sinasabing, "Asia, mag-ingat ka. Gumagawa na ang Pilipinas ng Great Wall na mahirap tibagin." Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit bantay sarado tayo ng China at Taiwan. Parang may free rent ang Gilas sa utak nila. Lagi nilang tinitingnan kung ano na ang level natin. Oo, tinalo tayo ng Taiwan ng dalawang beses, pero alam nila na kapag nagising ang natutulog, babalik tayo sa tunay nating level. Back to normal ulit sila. Ngayon, pag-uusapan natin ang New Generation Triple Towers ng Gilas Pilipinas, Kai Sotto, AJ Edu, at ang underrated pero dangerous na si Quentin Millora Brown. Kung dati ang identity ng Gilas ay guard heavy, Castro, Tenorio, Alapag, at ngayon naman ay sina Sotto, Edu, QMB, parang biglang nag-shift ang generation. For the first time, meron tayong tatlong legit bigs na pwedeng bumuo ng frontcourt na pang-international talaga. Hindi na ito yung pwede na lineup. Ito yung pangharapan sa China, Australia, New Zealand, at kahit Middle Eastern teams. At ang maganda dito, they are three from the new generation, not yet in their prime, and still have room to tap into their full potential. Let's start with the obvious anchor. Kai is still the most talented big na meron tayo in decades. Period. This was just a dream for kids in the 90s to have a legit Filipino 7-footer who's really good. And here he is. Hindi siya perfect, oo. Pero pangalanan mo ang isang Asian team na may ganitong prototype na bigs? China lang siguro, pero kahit doon, bihira ang 7'3 na may ganitong mobility. Yes, Kai's game really resembles Zhou Qi of China. Pero sila lang dalawa ang meron ng ganitong klase ng finesse sa ganitong taas. Si Kai Sotto ay merong soft touch around the rim, may legit na hook shot, at meron ding mid-range pick and pop. Solid din ang short roll decisions niya. At higit sa lahat, mas nagiging aggressive siya kapag may kasama siyang defensive big. But Kai's biggest weapon will always be rim protection. Timing, wingspan, presence, hindi niya kailangan maging explosive vertically. Yung haba pa lang, deterrent na. Pero ang catch dito, Kai becomes twice as effective kapag hindi lang siya ang mag-isa sa depensa. Nakita natin yan nung OQT sa Latvia kasama si June Mar. Ang ganda ng laro niya kapag may kasabay na bigs. Para bang si Kai pa ang nagiging power forward na naglalaro sa corner, dunker spot o perimeter. Naa-unleash talaga ang pagiging Kristaps Porzingis niya.
At sa totoo lang, ang paraan ng pag-handle ni Tim Cone sa mga bigs tulad ni Sotto ay perpekto sa nakikita ko. Nagagawa ni Tim Cone gamitin ng husto ang talent ni Kai nang hindi pilit. Kaya talagang nadismaya ako nung na-injury si Kai dahil hindi alam ng ibang coaches kung paano gamitin si Sotto. Si Kai ay hindi post-up player tulad ng iba. Pero nung na-injury siya, kitang-kita doon na pinilit niyang tibagin sa post yung defender niya. Kaya bumigay ang tuhod niya. Hindi talaga ganun ang style ni Kai. Tanging si Tim Cone lang ang pinakamahusay na nag-handle ng bigs tulad ni Kai Sotto. Kung si Kai yung tower, si Edu yung foundation ng depensa. AJ Edu is one of the best Filipino shot blockers we've seen in decades na may instincts talaga. Hindi flashy, hindi scorer, pero reliable sa rebounds at shot blocking. Edu's game is simple: defense first, rebounding second. Everything else is a bonus. Hindi mo kailangan ng 15 points per game mula sa kanya. Ang kailangan mo sa kanya, 3 hanggang 4 na momentum blocks, 10 rebounds, clean screens, defensive supervision sa loob. Kapag pinartner mo siya kay Kai o kay QMB, dalawang rim protector pa rin ang nakabantay sa shaded lane. Ano ang gagawin ng ibang teams? Drive, good luck, post up, mahirap, pick and roll, laging may delay. Basically, nagiging defensive fortress ang Gilas because once June Mar retires, masosolusyonan yung perimeter switching natin sa depensa. QMB and AJ Edu can defend the three-point line whenever a switch happens. And then si QMB hindi lang big man. Hindi siya pure center lang. He can play as a stretch forward o sa madaling salita, power forward. Tulad nina AJ at Kai, meron din silang power forward skill set. Hindi explosive, oo, pero ang game niya is built on reads. Parang slow but deadly. Parang Tim Duncan style ng Pilipinas. Walang pa-cute-pa-cute pero tamang execution. Ito ang pinaka-underrated attribute ni QMB. He makes the lineup smarter. Nagiging organisado ang spacing, cuts, rotations, at ball movement. Konting hasa pa under Tim Cone, magiging threat talaga ito. Si Tim Cone mahilig yan sa bigs. Hindi niya inaaksaya yung height advantage natin kung meron man. That has already been proven since our centennial team in the 1998 Asian Games, back in the time of Marlou Aquino, Andy Seigle, and EJ Feihl. Ngayon, bakit sila nagiging triple towers kahit hindi naman sila identical? Simple, complementary pieces sila. For the first time in a long time, Filipino basketball might not be known as guard heavy anymore. Pwede na tayong mag-shift sa balanced system with real size, real length, real defensive backbone. Pero real talk, may weaknesses ba?
Of course, kahit anong lineup may butas. Si Kai ay kailangan pa ng lakas at consistency at prone din sa injuries. Si Edu ay madaling ma-injure at may limitadong opensa. Si QMB naman ay hindi ganun ka-explosive at minsan nahihirapan sa mas malalakas na bigs. Pero ang maganda dito, hindi sila redundant, hindi uulit ang role, hindi sila mag-aagawan sa spot. They actually cover each other's weaknesses. Yun ang pinakamahalaga. Sa basketball, may mga panahon na puro guards ang bida. May panahon na puro shooters ang in demand. Pero minsan, dumarating ang generation na binabago ang identity ng isang bansa. At ngayon, parang slowly, silently, tatlong higante ang kasabay ng pag-angat ng Gilas. Tatlong tower na iba ang personality, iba ang lakas. Raise the level of the Philippines game and remind the world that we can compete, not just with heart, not just with speed, but also with size. Yung dati, minamaliit. Ngayon, welcome to the new era of Gilas Pilipinas.